Alam mo ba, ang beer, oo, yung paborito mong sa gabi, ay may malamig din sa katawan. Oo, hindi ka nagkakamali. Basta moderation lang ha, hindi yung parang paligsahan sa inuman. #1. Pampatalas ng utak. Ayon sa kanilang pag-aaral, ang moderate na pag-inom ng beer ay makakatulong sa cognitive function o paggana ng ating memorya at focus. Pero huwag masyadong masiyahan, kapag sumobra, malilimutan mo na pati pangalan mo. #2. Pangangalaga sa puso. Ang beer, lalo na yung dark beer, ay may polyphenols, antioxidant na pwedeng magpababa ng risk ng heart disease. In short, pwede kang uminom ng konti para sa puso, hindi lang para sa hugot. #3. May nutrients din yan. Alam mo bang may vitamins tulad ng B vitamins ang beer? May folate, niacin, riboflavin, at minerals gaya ng magnesium at potassium. Hindi lang pala si multivitamins ang bida, no? #4. Panlaban sa stress. Hindi lang ito pampalipas ng lungkot, ang beer ay may mild sedative effect, kaya nakaka-relax ito sa katawan. Pero syempre, hindi ito ang sagot sa lahat ng problema sa buhay. Okay. #5. Pampalakas ng buto. Ang beer ay may dietary silicon, na mahalaga sa bone health. Kaya maaaring makatulong ito sa pagpapatibay ng buto, lalo na sa mga nagkakaedad. Paalala, ang mga sabihing to ay para lang sa moderate drinking, ibig sabihin 1 hanggang 2 baso lang sa isang araw. Kapag sobra, kabaligtaran na ang epekto. Hindi rin ito para sa buntis, may sakit, o menor de edad. Kaya sa susunod na tagay, alalahanin, inom ng may disiplina, para sa katawan ay masaya.